Hello, ayan mga kaibigan, N C A P nagsimula na at marami nang nahuli na tikitan or matitikitan pa sa mga susunod na araw mga kaibigan. Kayo yung mga nagbumotor ngayon, nakakatulong ba sa atin ang N C A P or hindi? At magkano ba yung mga nagiging multa o penalty kapag tayo ay natikitan or nakuhanan tayo ng picture sa pamamagitan ng N C A P, mga kaibigan? So, isa sa mga malaking penalty o yung pinaka-violation na makukuha natin sa N C A P ay ito yung anti-destructive driving. So may multa ito na five thousand pesos. Ang bigat nun ha? five thousand pesos ang multa. Grabe. Tapos yung counterflow mga kaibigan, ito is nagkakahalaga ng two thousand pesos. Huwag kang magka-counterflow ha. Pag nag-counterflow ka, two thousand pesos ang magiging multa mo. Kasama rin dito yung mga detective motor vehicle accessories. Halimbawa, wala kang signal light, tapos wala kang side mirror, okay, bali yung mga side mirror. Yan yung mga defective na accessories sa ating mga motor. So mabigat po yun mga kaibigan na kung sakasakali. one thousand pesos din ang magiging multa natin yan. Disregarding traffic lights, alam naman natin kung ano yung ibig sabihin ng dis-, disregarding traffic sign. So ibig sabihin yan, uh, magbumulta tayo ng one thousand pesos. one thousand pesos din po ang magiging multa kapag overspeeding tayo. Grabe, no? Ganun para kadami, ganyan pala kalaki ang mga penalty o mga babayaran natin sa ating mga violation. At alam nyo ba mga kasama, pwede rin tayo mahuli sa N C A P na yan kung dress code natin ay hindi tama o hindi proper yung dress code at nagkakahalaga yan ng five thousand pesos. At ingat kayo ha, kasama sa dress code natin yung tsinelas. Kung kayo ay nakatsinelas or magchichinelas, siguraduhin nyo lang na closed shoes yan. Ha? Okay? Kasi alam naman natin yung Crocs, eh, yung iba pinapayagan, yung hindi. Ang problema natin dyan, kapag napicturan ka na, ay baka mamaya madamay pa yung motor mo or madamay pa yung at baka mamaya magka-problema ka pa, magkaroon ka pa ng violation. Padadalhan ka na nila ng ticket. Meron din mga kaibigan na tigo one fifty na violation kapag failure to give proper signal tsaka failure to give emergency vehicle. Ito yung issue ngayon mga kaibigan, yung failure to give emergency vehicle. Papaano kung nasa stoplight ka or sa traffic light? Okay? Paano gagawin mo? Nasa likuran mo yung emergency, halimbawa ambulansya, bombero. Eh, tatawid ka ba? Lalampas ka ba dun sa guhit? Baka mamaya mabidyohan ka, mapicturan ka na tumawid ka dun sa guhit. So, syempre, pag napicturan ka, magkakaroon ka ng violation. Tapos, meron din namang emergency vehicle sa likod mo, magkakaroon ka din ng violation. Okay? So, ano ang dapat natin gawin sa mga ganon? Syempre, kung ako naman, ako naman, ah, syempre, kanya-kanya tayo ng ano dyan, ah, Paninindigan, eh, paunahin. Kasi nga emergency yun. Yun ang pinaka-importante doon sa atin. So ayan mga kaibigan, sa tingin nyo ba nakakatulong ba sa atin yung mga N C A P na yan o masyadong malaki yung penalty o yung multa sa mga N C A P? At ano ang naidulot nito sa unang araw ng N C A P dito sa Metro Manila? Diba? Kita nyo, samot-sari at iba't ibang reaksyon ng mga motorcycle riders. Hindi lang yung mga yan, pati yung mga four wheels, eh ang daming traffic na nangyari at naidulot nito. Okay? So yun lang mga kaibigan ha. So pag-usapan pa natin yung mga ibang video. Okay lang? Marami, okay? So yun lang. Maraming salamat mga kaibigan. Ingat po tayo palagi. And bye-bye. Thank you.